Samantala, arestado ang isang lalaki matapos umano itong manloob sa isang boarding house sa Barangay San Fermin, Cauayan City noong November six. Kinilala ang biktima bilang si alias Fred, sesenta y uno anyos, driver at residente ng barangay at residente ng District three, subalit kasalukuyang nakatira sa nabanggit na barangay. Habang ang suspect naman ay si alias Bon, trenta y siyete anyos, isang tricycle driver at residente ng Barangay Cabaruan. Batay sa ulat, napansin ng anak ng biktima ang presensya ng suspek sa tapat ng kanilang bahay. Pagpasok niya, tumambad ang mga nagkalat na gamit at napag-alamang nawawala ang relo ng kanyang ama. Dahil dito, humingi ng tulong ang anak ng biktima sa kanyang kamag-anak upang mahuli ang suspek. Nakita naman sa pag-iingat ng suspek ang nawawalang relo na nakasuksok sa kanyang bewang. Sa ngayon, si alias Bon ay nasa kustodi- nasa kustodiya na ng pulisya para sa kaukulang dokumentasyon.
I F M News.